Hello guys, what's up? It's me, Josh. Uh, karon itong tan-awon tong baboy nga ano, nagreheat daw. Nagreheat sa iyang ika forty-two days. Oh, tanaw nato ang check up po nato kung nagreheat ba jud tuod or basin uh, na bagid-bagid lang ang iyang bulba sa semento or bakal mao nag nagpula. So wa man kabalo sila, ma'am, kung sa ang reheat. So, amo na ilang baboy guys, oh. Okay, mo na ilang baboy. Ah. Oh, atong February twenty-two pa ang iyang forty-two days. So, nahulog na po ni siya og nalagpas na. Sige daw, tindog daw. Mo ni mga baboy sa backyard.
Daghan pag mga ka-backyard nato nga wala pa kahibalo unsa ang standing heat tungod kay uh, naanad sila sa ilang traditional breeding ug ang barako ilang gigamit. Ang standing heat diay, mga kababoy, mao ang gitawag nga peak heat sa usa ka baboy ug mao jud ni ang tamang timing sa pag-E I, artificial insemination. Basta dili ma timing ang standing heat sa usa ka baboy, dako ang porsyento nga mag-reheat or mag-rebreed ang baboy. Ug kung mabuntis man gani, uh, si posible nga gamay lang ang mahimo niyang anak. So importante kay sa ato mga kabakyard, mga kababoy, nga makabalo ta unsa ang standing heat sa baboy, kay karon kailangan ta mag-upgrade sa atong kahibalo about sa pagbaboy para gwapo ang resulta sa atong mga palahi nga mga baboy. Ug diri lang ta, salamat mga kabakyard.